Hi! Hello guys! For today's video, tara samahan niyo ulit akong umuwi sa amin. For today's video nga guys is umuwi ulit kami sa Montalban. Kasama ko nga si Daddy, si Kuya Aram at si Bibi Imori. Nung makauwi na nga kami sa amin, itong kapatid ko is nagyaya na magbike-bike naman daw kami. Kaya lang habang nagbabike nga kami, ito nga't inabutan kami ng napakalakas na ulan. Ayaw makisama. Minsan na nga lang ako makauwi sa amin at makapagbanding kami ng kapatid ko. Ito pang nangyari. At dahil dyan wala kaming no choice kundi maligo na lang sa ulan. Nung makaligo na nga kaming lahat is nagbanding-banding naman kami dito ng aking pamangkin kasama si Kuya Arom habang naghihintay na tumila ang ulan.
Buti na lang talaga game na game itong aking mga pamangkin sa trip ng kanilang tita.
Hello, madlang people, mabuhay! Mimi, miss you! Mimi, miss you! Charot! <laughs> Sorry naman guys, kaagad sa boses ko. Pasensya na, hindi ako pinagpala talaga ng kagandahan ng boses. But anyway, fast forward nga, bago kami umuwi nila Daddy is dumaan kami dito sa Busol Food Plaza. Dito nga lang yan sa highway ng San Jose Montalban. Actually guys, wala talaga kaming planong dumaan dito kasi ang plano nga namin ni Daddy is sa bahay na lang kami kakain ng dinner. Kaya lang, itong si Daddy is hindi na daw niya kaya ang gutom. Kaya ayan, pinagbigyan ko na din si Daddy. Alam nyo ba guys, matagal na naming nakikita itong Busol Food Plaza sa tuwing napapadaan kami dito sa highway. Pero ito nga yung first time nakakain kami dito. Kasi naman sa tuwing mapapadaan kami dito is laging sarado kasi parang sa gabi lang sila nag-o-open. Nung makapasok na nga kami sa loob, nag-ikot-ikot na rin si Daddy kaagad kung saan kami o-order ng aming makakain. Kasi nga medyo madami din yung pagpipilian mo kung saan mo gustong kumain. Yung mga choices mo nga dito is ayan, may mga burger, meron din mga ramen. Yung mga price nga ng mga ramen dito is napaka-affordable, kayang-kaya ng bulsa. Meron nga rin dito mga combo meal. Para sa mga drinks naman, meron nga rin ditong milk tea. Sa katabi nga nitong milk tea is nag-o-offer din sila ng mga combo meal and mga soft drinks. Dito naman sa kabilang side is nandito nga yung Chow Pan King. Diyan nga kami nag-order ng aming kakainin. Ito nga guys yung kanilang menu. Yung in-order nga namin dyan is barkada set, yung set number 2. Dito naman sa kabila is puro sizzling food naman ang ino-offer nila. Dito nga kami bumili ng drinks namin kasi sa Chow Pan King wala daw silang drinks. Nag-order nga lang si Daddy dyan ng isang pitchel ng iced tea. Habang nag-o-order na nga si Daddy ng aming drinks, ayan nga't dumating na yung aming pagkain.
Tingnan nyo naman guys, talagang nakakatakam itong aming food. Itong set nga na meal na napili namin is meron ng dalawang chicken buffalo, may apat na Shanghai,
Food. 2 pieces na sunny side up egg, then meron din siyang Hungarian.
meron nga rin siyang tapa at syempre hindi mawawala yung chow pan rice.
Napakasulit nga talaga nung pagkain namin dito. Sa halagang 350 is nabusog kaming tatlo.
Tapos itong isang pitchel ng iced tea is 65 pesos.
Nung umpisa nga akala ko hindi kakain si Kuya Aaron kasi walang kahilig-hilig yan sa fried rice.
Paano ba naman guys, napakapihikan talaga nito ni Kuya Aaron sa pagkain. Pag hindi niya kilala yung pagkain, hindi talaga niya yung kakainin.
Kaya nga tuwang-tuwa kami ni Daddy nung nakita namin siyang gustong-gusto niya yung kinakain niya.
Ako naman ito, sinasamantala ko ang pagkain habang natutulog itong aming baby. Kasi for sure, pag ito nagising, hindi na ako makakakain ng maayos. Ito namang si Daddy at si Kuya Aaron ay talagang enjoy na enjoy din nila itong kinakain namin. Habang kumakain nga kami, ito nga yung ambience ng place. Talagang napaka-presko dito at hindi mo mararamdaman ang init. Nakaka-relax nga ang pagkain dito. Sabi nga nila dito, pag Saturday, Sunday daw is meron nga daw pong banda.
O diba, approve na approve talaga kay Daddy yung lasa ng pagkain dito.
Sa kalagitnaan nga na masarap na pagkain namin, ito nga't nagising na ang aming prinsesa. Sinusubukan ko nga siyang subuan para makakain din siya pero ayaw niya. Meron nga din palang second floor dito at dyan naman ang ino-offer nila is buffet food. And then sa kabilang side naman is coffee shop. Hindi na nga kami umakyat sa taas kasi dito pa lang sa baba eh meron na kaming napili na kakainan. Dahil nga nagustuhan namin yung pagkain dito, for sure babalik kami dito. Sa susunod naman, isusubukan din namin kainin or tikman yung ibang food na ino-offer nila dito. O siya guys, hanggang dito na lang for today's video. Thank you for watching. Bye!